Mag-ipon tayo ng masasayang memories with our kids kasi napakabilis talaga nilang lumaki. Kaya naman kami ni Hapon, ini-enjoy namin yung kabataan nila. Kahit na medyo hassle at gastos, ipinapasyal namin sila. Hindi man nila ito maalala, at least nananatili naman sa mga vlogs ko, ganun na rin sa memories namin mag-asawa. Tara, samahan niyo muna kami for today's mini vlog.
どこ行くんですか？
動物園
行く？
行く。
安いから。
うん、行く行く。安い。
いた。もう一匹こっそり聞いてる。こっそり聞いてた今。ねえ、どこ行くの今日。
動物園。
今日どこ行くの？
動物園。
行く？
So Lunes nga ngayong araw, pero dahil nga red calendar, actually nagulat din ako, akala ko may pasok eh. Holiday pala, kaya ayun, nag-aya si Hapon na magpunta daw kami sa Higashiyama Koen. So yung pupuntahan nga namin na zoo today ay napakalapit lang sa bahay namin at dahil nga marami kaming anak, hindi mo na mabilang sa daliri mo kung ilang beses kami nagpabalik-balik dito. At gaya nga ng sinabi ni Hapon kanina, yasui, ibig sabihin, mura. Wala kasi talagang bayad yung mga bata, entrance fee lang ng mga matatanda. So binigyan ko nga lang ng tinapay itong ating mga chikiting nang hindi nila ako istorbihin kasi mag-aayos pa ako ng buhok ko. So ayun na nga, back to short hair na po tayo at dahil nga maikli na yung buhok ko, mas madali na siyang ayusan at iset up. At dahil nga sobrang init tapos pupunta pa tayo ng zoo, hindi na ako nagplantsa o kaya naman nagkulot. Naglagay na lang ako ng hair styling gel na nabili ko sa drugstore dito sa Japan. Gusto ko kasi siyang i-brush up sa likuran para naman hindi siya maging sagabal habang naghahabol ako ng mga bata sa zoo. Naglagay nga rin pala ako ng Gatsby na cool wet para naman medyo wet look yung dating niya. So ganito na nga po yung hairdo natin for today at dahil nga hindi tayo nag-straight, medyo wavy po yung sa likuran natin. Pero okay na yan para parehas kami ni Misaki Chang. At dahil ready na ang mommy, ayusan na natin yung ating mga chikiting. So kung ako nagpaikli, yung mga anak ko naman po magpapahaba na sila ng buhok. Kaya naman araw-araw ko na silang iipitan. Okay na rin to para mas marami akong oras na ayusan sila kaysa sa sarili ko. After nga ni Yu Chang, sinunod ko naman kaagad si Misaki Chang. Ang tagal kasing tawagin ni Kaoru Chang, kumakain pa rin hanggang ngayon. So ini-sprayan ko nga yung buhok nila nitong Lise kasi alam mo yun kapag ka kunyari bad hair day ka tas ayaw sumunod ng buhok mo, pag inisprayan mo nito, wala siyang masyadong amoy tapos parang bagong ligo sila ganun. So kung napapansin nyo nga, ang haba na talaga ng buhok ni Misaki Chang, lalo na yung bangs niya. Kaya balak kong pagupitan yung bangs lang naman saka papatrim ng konti. Tapos inipitan ko na rin siya, kaso nga lang nakita niya.
いったね、パイナップル。
かわいい。あら、かわいすぎる。
やめたよ。
何？
Abay, uma-attitude na ang batang ito. Kaya mo na ba ang sarili mo? Sabihin mo na. Hindi kita pinalaki para irap-irapan mo lang ako.
Uy, te, ipitan mo na si Kaoru. Tama na yung drama mo. Hindi ka naman niya naiintindihan eh.
Sa wakas natapos din siyang kumain. Kanina ko pa ito tinatawag eh. Ay nako, ewan ko ba naman sa anak ko to. Parang may bulate yata sa tiyan. Or baka naman hindi bulate, baka dinosaur. Ay paano ba naman kakakain lang bago ko siya ipitan? Ay ipinapanood na naman ay mukbang. Tapos kakanood niya nito, mamaya sasabihin na naman niya sa akin, "Mama, onaka suita, kore tabetay." Ay, ewan ko ba naman, bakit naman lahat ng makita sa TV ay gustong kainin. Mga inggitera, manang-mana talaga sa lola nila in every way. Ay sa atin-sa atin lang to, pero may ichismis ako sa inyo ha. Di ba nagpagupit ako ng buhok? Tapos ipinost ko doon sa ano, sa kabilang stasyon. Ay nakita ni agency. Ito ba naman yung comment? Pagupit kaya ako ganyan. Ay ngayon ko lang talaga nalaman na ang pagiging inggitera pala ay naipapamana. Ay tignan niyo naman to si Yui-chan. Oh, nag-lipstick lang ako. Ay naka-lipstick na ang maldita. Wala naman daw kasi siyang pasok kaya pagbigyan ko na daw siya kasi gustong gusto niya daw talaga yung lipstick ko na pink. Ay nako, bilis-bilis mo na dyan sa kalandian mo at naglilinis ang tatay mo. Magsilabas na tayo. So nakaugalian na nga namin na bago kami lumabas ng bahay, sinisigurado namin malinis yung iiwan namin. Kasi nga, malay mo may biglang pumasok na magnanakaw, mapintasan pa kami. Ay mahirap nang maichismis. Baka sabihin niya sa kapitbahay namin, "Uy, si Gabi, sana madumi yung bahay niyan." Uy, pero seryoso, nagwalis siya kasi nga paglilinisin niya si Aling Mirna. Ito nga po pala si Aling Mirna, yung asawa ni Robot. Tara na nga, umalis na tayo. Paminsan-minsan kailangan din nilang dalawa ng privacy para makapaglinis sila na maayos. Time check, 1:00 na po ng hapon. Akala nyo sobrang aga namin makakaalis, no? Ay, akala ko rin. Pero okay na siguro to. Tapos na yung tanghaling tapat. Siguro mamaya hindi na masyadong ganun kainit. So ito nga po palang pupuntahan namin ay isa sa mga sikat na pasyalan dito sa Nagoya. Paano ba naman, bukod sa zoo, meron pang amusement park at flower garden. At dahil nga government property siya, napakaganda talaga ng maintenance nila dito, maayos yung mga hayop at napakaganda ng lugar. So after 10 minutes, nandito na po kami. Sabi ko sa inyo, napakalapit lang nito eh. Ang mahirap lang dito kapag ka ganito mga holiday o kaya naman weekends, yung parking. Kasi nga sa sobrang dami talagang pumupunta dito, medyo mahirap makakita ng parking na malapit. Uy, in fairness, hindi masyadong mainit ngayong araw. Alam mo yung init na talagang maliligo ka na sa sarili mong pawis. Hindi siya ganun ha. Sa tingin ko, nalalapit na yata talaga ang pagdating ni Autumn. O tignan niyo naman, ang fresh ko, di ba? Eh! So nakipila lang kami saglit tapos nagbayad po kami ng 1,000 yen kasi tag 500 yen po kami ni Hapon. Yung mga bata, libre pa po silang tatlo. At una nga namin pinasok itong rest and refreshment. O di ba, wala pang ginagawa? Pagod na? Gusto na mag-refresh? Ay paano ba naman kasi 1:00 na pero hindi pa kami nagtatanghalian. Kaya pakainin muna natin yung mga bata. Anong gusto mong kainin, Misaki?
Pasta.
Eh ikaw, Yui-chan, anong gusto mong kainin?
カレーライスとソーセージとソフトクリーム、チキンとポテト。
Si Kaoru-chan kahit hindi mo tanungin, sasagot yan. At siya ang may pinakamaraming order. Umorder siya ng chicken, potato, soft cream, and curry rice. Para sa akin naman, meat sauce spaghetti at kay Papa naman, carbonara. Pero hati na kami ni Misaki-chan dito. Hindi dahil sa nagda-diet kami, kung hindi dahil sa hahatian pa namin si Ate Yu-chan dito sa napakalaki niyang katsu curry. Uy, pero in fairness, yung dati namin kinainan dito sa loob ng zoo, hindi siya masyadong masarap. Kaya simula noon, nagbabaon na ako ng obento. Pero dahil nga ngayon, biglaan itong lakad namin, dito na kami kumain. Pero sa tingin ko, may hustisya naman yung ibinayad naming 6,000 yen. Itsura pa lang, masarap na yung mga pagkain at masarap naman talaga. Anyways, nakikita nyo ba yung ginagawa ko sa spaghetti? So ganito kumain ang mga demure. Pero mas madali naman talaga. Mas madali siyang isubo kaysa yung naglawitan siya, di ba? Pero yung sa akin, nakalawit pa rin. <laughs> At habang kumakain nga ako, si Kaoru-chan naman ay may sinasabi, patikim daw. Ay pagka nagkaanak naman talaga ng ganito, lahat ng pagkain sa lamesa, hindi niya pwedeng hindi titikman. Miski yung carbonara ng tatay niya, hindi pinalagpas. Siyempre, pagkatapos kumain, hindi pwede mawala ang kanilang soft to cream. So, ang in-order nga ni Yui-chan ay plain na vanilla ice cream. Pero nung nakita niya yung mga mukha ng mga ice cream ng mga kapatid niya, ay ayaw nang tanggapin ng maldita. Napakainggitera talaga. Kaya ang ending, sa akin napunta ang vanilla ice cream. <laughs> Wow. Pero ang cute naman talaga kasi ng mga ice cream nila. Tignan niyo yung kay Misaki-chan, elephant siya. Parang kahawig niya, no? Tapos itong kay Kaoru naman, koala. Ang cute. Napansin niyo ba yung ice cream ni Misaki-chan? Kulay purple siya, di ba? Nung bago ako sa Japan, akala ko ube yan. Tapos grapes pala. So medyo maasim siya ng konti pero masarap. At dahil nga masarap siya, ayan si Misaki-chan natin, tignan niyo naman kung makasubo, gigil na gigil. At nung nalaman nga nung dalawa na masarap yung grapes, ay ayan, dinumog na nila.
美咲さんのもうないじゃん、これ。見て。
Ay siya, naubos na yung oras natin kakakain. Tara, tumingin na tayo ng mga dobutsu.
ゆい臭いから来ない。
ですか？
おいしい。
Yay! Yay! Ay, nabate, Misaki, nabate, nabate. Nabate, nabate, Misaki. <laughs> Mite, mite.
疲れた。この子。見えるよ。そうよ。ゾウさんの鼻。 Sapsan! Papa! ゾウさんの
ゾウさんのうんこだって見て。
お尻見えるよ。見て見て、ゾウさんお尻見えるよ。大きいよ。ゾウさんだ。 Para sa akin nakaka-amaze kasi nakakakita tayo ng mga ganitong klaseng hayop, pero at the same time nakakalungkot kasi wala silang freedom. Sino bang ayaw makatakbo, makalangoy, o kaya naman makalipad na malaya? Pagkatapos naming mamasyal, syempre hindi kami pwedeng hindi dadaan dito sa Zubo Gate para bumili ng mga souvenir na basura na iuuwi namin. Uy, biro lang ha, pero sino ba naman kasing nagpasimuno na kapag ka namasyal ka ay dapat may bitbit ka pa pauwi? Pag nakita ko siya sa langit ay masasapok siya. Uy, pero sobra talaga nag-enjoy na naman kami ngayong araw na to. Another memories na naman ang na-record at na-share namin sa inyo. So bumili nga lang itong mga bata ko ng tag-iisa nilang laruan at umuwi na kami. Parang sumakit yata kanina yung likod ko pag akyat ko sa hagdan. Anak ng tipaklong madadapa pa to, pauwi na kami. O sige na nga, thank you for watching. See you sa next vlog. Bye!